Dumating na sa Manila si Justin Brownlee nitong Martes, sa mga susunod na araw ay inaasahang sasama na sa Gilas Pilipinas para paghandaan ang first window ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers. Nagpost si San Miguel Corporation Sports Director Al Francis Chua ng larawan nila ni Brownlee na magkasama. "He's back, JB," caption sa larawan ng Ginebra Governor sa PBA. Mukhang kondisyon naman ang naturalized player. Tipid din ang sagot ni Brownlee nang ma-interview ni Marty Bautista ng News 5. "It's good to be back," anang Gin Kings resident import. Sa February 22, dadayo ang Gilas sa Tsuen Wan Stadium para harapin ang Hong Kong. Makalipas ang 3 araw, ay ho-host nila ang Chinese Taipei sa PhilSports Arena. Nag-positive sa banned substance si Brownlee matapos ihatid ang Pilipinas sa gold medal ng 19th Asian Games sa Hangzhou, China noong October. Dumiretso na siya ng US pagkatapos. Binigyan siya ng FIBA ng Notice of Charge, may kaakibat na 3 buwang period of ineligibility at matatapos na bago ang first window ng Asia Cup qualifiers. Kasama sa 12-man roster na tinapik ni Gilas coach Tim Cone sina Brownlee, Jamie Malonzo at Scotty Thompson ng Ginebra, June Mar Fajardo at CJ Perez ng San Miguel Beer, Chris Newsome ng Meralco, Calvin Oftana ng TNT, Dwight Ramos, Kai Sotto, Carl Tamayo, AJ Edu at Kevin Quiambao.